What's up mga kabosing? Bagong araw, bagong bike video na naman. Kasama natin ngayon yung mga batang chikiting na to. Ensayado sila. Kaya dalhin natin sila sa mabundok na daanan. Let's go!
Nandito na nga pala kami sa highway mga kabosing. Tamang pedal-pedal lang. Pupuntahan ko pa kasi yung kaibigan ko. Para madami kami sa ride na to. Kaya mag-enjoy ka lang na manood dito. Kayo, kailan ulit yung ride nyo, bossing? Comment nyo lang dyan sa comment section mga kabosing. Kung isa kang baguhan dito sa ating video, huwag kalimutang mag-follow, share, comment at like para makilala tayo ng mga karami, kabosing. Yun no, ganado magpedal.
Yun, pinuntahan namin yung kaibigan namin. Kaya sama tayo sa ride ngayon. Yun, arat. Ride out. Let's go! <laughs> Awake!
Ganado talaga tong mga batang to. Halatang gigil na gigil sa pagpedal. Chill pacing lang kami dito mga ka-idol. Kasi baka maiwan tong mga batang to. Layo pa naman na mauwian. Yun no, ganado sa pagbabike. Tamang post-post lang dyan. Uy, no hands, pasikat. Sana matumba. Joke lang.
Tutay Elementary School.
Pa-video muna tayo kay katropa. Matanong ko lang kayo mga kabosing. Pagra-ride nyo ba, may nagvi-video ba sa'yo? Comment nyo lang dyan sa comment section. At pakitag na rin kung sino yung nagvi-video sa inyo. Yun no, naiwan bigla yung dalawa.
Oh, eh, napakaangas. Oh. Yun. Ang lalakas nila, bro, bro.
You know, ang lalakas. 100 kilometers per hour yung takbuhan ng mga ganito. Takbong pogi lang daw sabi nila. Naiwan na naman yung dalawang bata. Ay nako ba naman. Uy, Boss JC, kanina ka pa posing na posing. At di rin nagtagal, balik padyak ulit. Malapit na nga pala kami sa aming destinasyon dito. Tamang pedal-pedal lang at binibidyuhan sila isa't isa. Kasi it's one by one. Malapit na February 14, baka naman. Hingal na hingal sila sa ahon na to. Pero huwag kang mag-alala, marami pang patag dun. Patagilid. Eh.
Simula na nga pala ng ahon. Dito papunta sa... Saan nga yun? Di mo alam? Yun. Naiwan na yung mga bata. Ang ganda pa ng view dito. So ayun mga kabosing, siraan yung kasama ko dito. Kaya dito <laughs> na lang yung <laughs> vid natin.
Bida.
Nasiraan kasi. Di na makakauwi to. <laughs> Say hi, Boss Dizzy!
Boss Dizzy!
<laughs>